Nila ah. Mm. Masarap talaga. Kahit laman na. Kung yung naunang tatlong anong yung sasakyan na yun kung gumana. Oh, live na tayo ha.
Ay, hindi. Puno na pala to.
Joke lang. <laughs> Oh.
Ay, sige.
May kumakain pa ng ano, guyabanong bulok. Ayan na, isang magandang buhay ligpitan portion mga farm. Pero meron pa kaming uh, ano, nandun na sa kubo. Doon na po sila. Tapos uh, ayan, may tumatawag. Si Romel. Ayan, oh. Meron kasi tayong twenty-five kilos na order bukas. Delivery going to Tayuman mga farmer, Manila. Grabe. Ayan, ligpitan na tayo. Siyempre, maglilinis tayo. Uh-huh, magsasabon. May sakit ang mga bata. Siyempre, nag-aalala ang tatay at nanay. Pati ang lolo at lola. Okay na. Yan, magsasalang pa tayo ng isang lechon men. Lechon and twenty-five. twenty kilos lang pala ito. Last na to. Wala tayong twenty kilos ah. Wala na tayong twenty.
Wala akong pupunta ng bayan bukas na.
Ano?
Ito.
Ah, yung tali no. Bukas. Sige.
Saka nylon.
Nylon, twine, straw. Ha? Asin. Ayan, dalawang asin ang kukunin natin. Dalawang sakong asin. Kasi yung asin po, minsan nagagamit ko din yan sa mga niyog natin. Sinasaboy-sabuyan ko din ng asin yan. Dahil yan po ang fertilizer nila mga ka-farmer. N A C L, sabi nga nila. N A C L. Asin. <laughs> Ang ulam natin ngayon ay pakbet. At syempre, lechon. Lechon na naman. Ayan, nagliligpitan na. Maraming salamat sa mga bumili ng chili. Ano, may pa-ship kami ngayong dose. Plus yung display namin. Oh. Ito na lang po, puno kanina yan. Marami din po tayo nabenta. Meron tayong chili garlic sa mga allergy. May allergy. Ayan po. Meron tayong garlic. Meron tayong uh, ang tawag dito?
Ayan. Chili garlic with crab, mga ka-farm. Ito ang uh, malupit. Masarap yan, mga ka-farm. Pero abangan ninyo, kami po ay gagawa ng, ito yung regular namin, yung mild lang. Tapos meron tayong extra hot. Yung uh, mas maanghang. Kasi may mga, may nagsabi, ang ka-farmer ang sarap, kulang lang sa anghang. Meron na naman nagsasabi, ka-farmer maanghang, dagbawasan mo pa. <laughs> Ang hirap, ano. So para magka, at least maging dalawa yung ating uh, chili crab, eh yung isa ay mild, yung isa naman eh mas hot. So ayun na lang po ang gagawin natin, sabi ko. Kasi talagang mahirap nga naman eh, kanya iba-iba po kasi tayo. Merong parang wala lang ang anghang sa kanya, di ba? Meron namang uh, gusto yung may konting anghang lang. So ayun, ako naman tama lang, mas gusto ko po yung mild. Yung uh, yung regular, yung ginagawa namin na ano na. Ginawa ko na ng na regular yung mild na ginawa ko. So, binawasan ko yung sili. Yun na po yung regular natin. Tapos yung extra hot, yun yung mas maanghang. Tapos ito yung bobolahin natin. Good luck sa lahat ng mga kasali. Isang masasaya na naman ito, mga ka-farmer. Ernesto Bakir, nandiyan ka na naman. Si Dan Bondoc, ayaw na matalo. Hindi na tumaya, ano? Nanalo na siya eh. Ah, meron pa ba? Di ko nakita, maliliit na eh. Dito, talaga naman, brother, ha? Ayun, mayroon, oh. <laughs> Mayroon na naman. Hmm. Ate Marisa Kristovich, ayan, mayroon din pala siya dito. Talaga naman. Sige, good luck sa inyong lahat. Uh, si Guillermo Serrano, Fernando Carlos, kay Jane Tadlas, ayan, shout out sa inyo. Mark Ryan Linggan, Madam Claudia, ayan. Ah, uh, sino pa ba? Ilan bang, ilan ang entry ni Madam Claudia? Dalawa lang?
Sa ano kuya? Sa malaki, sampu.
Sa malaki, sampu din talaga naman si Madam Claudia. So, ayan. Meron din tayong Boss Claudio dito sa malaki. ninety. Oh, good luck na lang po sa inyo. May the lucky one wins, syempre. Boss Claudio, ayan oh. Number nine. Number twelve, Boss Claudio again. Good luck, good luck.
Good luck po sa inyo lahat.
Patay na tayo ng electric fan. So, sabi ko maglinis na habang uh, hinihintay pa tayong customer. Ayan, ma- relax kasi doon sa kubo. Sabi ko na pagka kumain po kayo, talagang mararamdaman po ninyo yung, alam nyo na, lalo na kung medyo maaga po kayong darating, mga ten or eleven. Kasi to late na, two o'clock na po sila dumating eh. Makikita niyo po yung presko uh, na lugar na tamang-tamang relax na relax lang mga farmer. Ayan.
Oh, ayan mga ka-farmer, ito po yung ating uh, huling customer from Concepcion, Tarlac.
From Caloocan City.
Wow, Caloocan! Kumusta ang kain?
Mabuti naman po.
Solved! Ay, salamat. Ubos? Dalawang kilo? <laughs>
Hindi, may kaunti kami tira para doon sa doggy namin.
Ay, uh, ayun, nag, nagbilin pala yung aso eh.
Oo, baka kainin ng doggy.
<laughs> Ayan, oh, batiin niyo na po yung mga...
Sir, magbati ka na.
Hello! Shout out sa lahat ng taga-Concepcion.
Shout out sa Tandan Store Integrated School ng Caloocan. Mga friends ko diyan. Hello.
Ayan si Madam!
Halika kayo, kain kayo dito. Punta kayo dito.
Thank you po, thank you. Ayan, uh, magtutuna sila dumating eh. Oh, may inabutan pa naman. So, thank you po, thank you kayo. Okay na?
Okay na, okay na.
Salamat, salamat. Kain tayo. Ito po ang aming ulam ngayon. Wala na tayong pakbetan. Ito, ito na yung pakbetens. Natira?
Hindi ko sure.
Ito na lang. Baka nagtira pa si Joms. Bagay, mamaya. Ito po ang aming ulam mga ka-farmer. Ito, ginagamit ko dito. Ah, free kasi sa Milo. Ayan o. Oh. Si Rowan kasi gusto niya daw ng lamig Milo. So, marami na kaming ganito. Mga tatlo na ata, apat. <laughs> So, dinala ko dito yung isa para pag may ano ng tubig ba. Mm. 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 Kayo ah. Kulit kayo ah. Yung guyabano, naghinog na, hindi lumaki, no? Papatanim tayo sa bundok mga ilang peraso. Uh, palaki natin. Mm. Mm-hmm. Okay na siguro, wala nang darating. Tikman natin ang lechon, mga farmer, pero tinikman ko na rin kanina. Uh, amoy na nila, ah. Mm. Masarap talaga. Kahit laman na.
Tutok na talaga.
Kain tayo! Oh, yung mga mahinhin kumain. <laughs> Kong, luklok ka pa kayo eh. Mika, mika, magkano ka ngayon eh? Ha? May inabot sa iyo ah. Ha? Tinatago mo kay misis mo, no? Na? Tatago mo, no? Ha? Sekreto ka na eh.
Paano ito na itong Jomar ako?
Ito, linagyan ko ng sili, sabaw ng sinigang. Kumakamot.
Yung naman version.
O, usog kayo, paupuin nyo si Kongkong, yung dishwasher natin.
Jenny Bar.
Yung dishwasher natin, paupuin nyo. Masarap yung ano ha. Masarap yung ito ha.
Version three testing ka na ako.
Hmm? Tal!
Busog daw kuya.
Nanano ini? Ha?
Ito.
Ang busog siya? Bibigla na naman ako nito. Kung yung naunang tatlong anong yung sasakyan na yun, kung kumain pa, sabi ko, jackpot tayo dito, ang dami nito. Siyempre, ilang kilo kakainin nun.
Siyempre. Bale, anim yung dumating.
Nung anong bungad sa'yo, Kong? Koreano pala. Ano sabi sa'yo? Hindi, in English ka.
Kuya.
Sabi ko, kakain po kayo? You going to eat? No, fishing, ana. Sabay cambio agad siya. Hindi, ang dami nila. Sigurado, yung mga papaya mo dyan, baka bali-bali. Diba? Kaya hanap sila ng mga pwesto, no?
Kanya-kanya pwesto sila niya.
Kanya-kanyang pwesto yun. Dami.
Ito data na.
No? Malago na ulam ta, dam.
May mahuli kaya sila doon?
Hindi nga lang ko eh. Ah, dito kaya ano ko? Suba. Pasok per kilo yata laban niya.
Ha?
Per kilo.
Malalaki ba yung isda nila?
Hindi ko lang ano.
Todo yung laman.
Laman bukan.
Mas maganda pa, ganun ang gawin nila. Alakihin nila yung mga isda. Tapos, fishing, no?
Hmm.
Per kilo laban. Ito, nalalaki ng fish pond nila dyan.
Lawak na.
Hmm.
Ano basta-basta makalibot. Makabante.
Dati nanguhuli ka din. Hindi.
Hindi ko.
Dito ka lang ata nang mimingwit nun eh. Na?
Nahuli na ako dito ka, hindi na ako namimit.
Ha?
<laughs> Nahuli ako ni, ano, Gary, hindi na ako namimit.
Gary. Nakarami ka din dati, no?
Hindi ko eh, tigda dalawa-dalawa lang ko eh.
Dalawa-dalawa, tapos ilang pira, ilang beses, di ang dami nun.
Tatlong buwan.
Ha?
Tatlong buwan kuya.
<laughs> Eh, pang, pang-apat ko yata nahuli na ako kay Gary mo ko.
Pero, tuwang-tuwa ka talaga nung nakahuli ka.
Oo.
Ah.
<laughs>
Ilang taon ka nun?
Nasa ano ako ko, ah,
thirty.
Bisay yata ako.
Ah.
Kaya may, hanggang, Hmm, pwede na ko na.
Pwede nang ikulong na eh.
Hanggang nag-eighteen ko yan.
Pwede, pwede na yung kumaruga kaya tangin doon ito.
Eh!
Pwede na yung kumarungan. <laughs>
<laughs> Hindi kayo mamantay pispan. Napatog.
Hindi, masukal kasi dyan sa harapan natin.
Oo. Sinama lang nila ako dun sa dati ko eh.
Sino sama sa'yo? May namimingwit din.
Mga tropa namin dito na ano.
Albert!
Di ba? Eh di, ano, dati.
Ah.
Kikita ako mo. Sabi ko try kuya ang dili.
So, solo flight na.
Pahuli. Oo.
Tula nanay.
Nakahuli ka na malaki nun.
Oo. Tigdadala.
Agasta lang yan, ano nanay.
Ah, gaano kalaki yung nahuli mo?
Halos ko ano. Ito ganito ko. Ayan, ganito.
Laki, no?
Ayan.
Tapos, tuwang-tuwa ka na.
Ano ko, uwi na ako.
Nahuli ni Gary, pa, bali yung kami niya.
Wag ko.
Nakahuli na, kinabukasan, bumalik pa yon. Dahil di ka pa tutulugin, laki na nahuli mo eh. Susunod, mas malaki pa kanya. Nahuli niyo pa dyan, tatlong kilo.
Ginawa ko, di na ako muli ko yan. Sa huli sa akin.
Bin, anong ginawa sa'yo ni Gary? Tinakot ka?
Wala ko. Tinakot lang nila, tinakot niya ako, tapos binali yung mga pamingit.
Ah, binali?
Oo. Dalawa yung pamingit ko, binali. Tapos yung tansi ko, sinunog niya. Pero hindi na ako makabalik.
Pinali ka pasibayo.
Wala ko pa niyalikan ito.
Tapang pa naman si Gary.
Yung pwesto ko ng kuya dito, tapos mo kuya ngayon. <laughs> Doon.
Bungad ka mo na eh.
Oo, bunga lang.
Nakaganon ka lang.
Oo, lalaglag.
Anong oras? Anong oras? Anong oras?
Ano kaya ha? Ah, uh, alas dose. Pagka, ay alaw na, pagka-uwi ko ng eskwela kuya. Tapos kumain, eh, didiretso na ako.
All dati kayo may manahit yung pispan.
Hmm. Puro Madre de Agua pa yun.
Kamunta live.
Nagising ni Gary, alauna eh. Dali na kaya ako.
Ang balay dari ko yung ito, salilungan yung damulag to.
Hmm.
May malaking mangga pa doon.
Oo ka.
Tapos na, di na ako namingwit na. Namimingwit na ako sa ano. Delta doon sa ano, batuan doon.
Ay, malalaki din na.
Oo, kuya.
Nagulat ako si Mang Serving. Konsyal. Ang laki niyang isdang yan. Galing doon sa Buracan, sabi niya.
Sabi mo, parang mama, tapos may nakita maragol tilapia. Pinito la rin. Hmm. Grabe isang dalaw.
Oh, live na tayo, ha?
Ay, hindi. Puno na pala to.
Joke lang. <laughs> Oh.
Ay, sige.
May kumakain pa ng ano, guyabanong bulok. Ito ata, mag maganda ata to.
Ayan, yan, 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 yan. Yan, gagamitin.
Telesin, no? Mas maganda to. Ito yung akin pa ito eh.
Yung camera eh.
Binili ko ito ah. Ito ata, bebe, mas maganda para ising isa na lang. Ito na lang, ayan. Okay. Saan tayo? Dito. Ayan po, magbobola kami mga farmer. Pero ayan, magla-live na tayo. Live, live, live. May kulang pang isa kasi meron daw na block yung GCash. So, i-announce namin mamaya na kung uh, ano, unahin na muna namin yung ininom pa to, tubig ko. <laughs> Bago po kami mag-live. Ayan, unahin namin yung ninety numbers na tag to two hundred. So, ang susunod po nating ano, ang susunod nating uh, sa mga gusto pong mag uh, ano, sumali, ninety na lang po para medyo ma ano,
Ay, may naka-ano pa tayong ongoing tayong one to forty ba, di ba?
yung isa na lang. Oh, yun, yun, okay na yun. Bali, ang susunod po natin, yun na yun, yung one to ninety na. Para magaan-gaan, two hundred uh, pesos lang, makaka-avail ka na ng number. So, ganun din naman po ang ano. Tapos, meron pa tayong isa. Nasaan yung isa? Ah, ito. Ito, nineteen. Pero, i-announce ko na din po mamaya yan. Para ma- ma- ma-draw din ngayon. Kasi isa-isa na lang naman eh. Kung hindi, ako na bibili. <laughs> Paano pag nanalo? <laughs> Ayan, para lang madraw mga farmer.
Ang programa nito, ano?
Ang, ang programang ito ay sa inyo ng Chili Crab! Chili Crab pa, ka-farmers, Chili Crab na.
Di na Coca-Cola.
<laughs> De, de, Coca-Cola pa rin. Coca-Cola. Kumuha tayo ng isang Coke para naman masaya uli.
Milo!
Ayan. Parang si Jose lang. Oh. Tabi muna natin ito. Ayan.
Hindi ka dami.
Ah.
Kaya tala sa lansanan.
Oh, thumbnail, thumbnail. Tapos lang ng ating raffle draw mga ka-farmer. At congratulations sa mga baliktaya. Ayan, kay Ma'am Sel Masiklat at kay R- Robert Moore, no? Oo. At ang grand winner natin ng thirty kilos na lechon na two hundred kay Nikki Domingo.
Ayan. Isa lang po ang taya niya. Dito, ang naglaban po sa dalawa, Ruben Mansilungan at Ate Marisa. Kaya lang, nabunot po kayo ate. So ayan, balik taya si uh, Ate Marisa at si Dan Bondo. Kaya balik taya din. Ang ang grand winner natin si Tito Ruben Mansilungan. Ayan, congratulations po. Congratulations sa mga gustong sumali sa aming palaro. Message po kayo sa aming uh, Facebook page. Meron tayo uling forty numbers at merong ninety numbers. two hundred pesos sa ninety, five hundred sa forty. Malaki ang chance manalo, forty kilos na lechon. Ito ay thirty kilos na lechon mga ka-farmer. So, ayun. Ang programa ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Coca-Cola. Ayan po. Ah, pla. Ha? Sila nga? Ano na? Okay, Tito Ruben ng Santa Ana, Pampanga. Nasa Chicago siya ngayon. So, ayan. Si Nick Nick, five thirty kukunin. Ayan po, meron pa tayong lechon na isa. Maraming salamat sa mga pumunta, kumain kanina. Thank you at uh, successful Sunday tayo. Kahit uh, hindi kasing lakas po nung mga, syempre nung una, pero ayan na, nag-pick uh, up naman. Uh, sana tuloy-tuloy po at uh, masaya naman po yung mga kumakain. Actually, pag natikman po nila, may pahabol agad na ano eh. Yung iba hindi pa hindi pa natatapos kumain, tumatayo para mag-take out. So, ayun, maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you so much po. At ang saya ng pagbola namin, ayan, pwede nyo pong panoorin ang aming uh, live sa YouTube, yung pag-draw namin ng aming uh, <clears throat> lechon raffle. At syempre sa mga gusto bumili po ng aming chili garlic with crab na napakasarap mga ka-farmer, kahit anong ulam, pwede. Ang aming Shopee, yan, type nyo lang po ang Kafarmers Chili Crab. Ayan, chili garlic with crab paste. Type nyo lang po yan. At uh, nahahanap nyo naman yung ating produkto. So, ayun. Available po, chili, uh, crab paste, pure crab paste. Uh, meron tayong chili garlic lang na walang crab. Merong uh, fermented garlic dyan. So, kayo na po ang bahala. <clears throat> Mm-hmm. Oh, ayan mga ka-farmer, at tapos na tayo. See you tomorrow. Palengke day na naman tayo Monday. Day off. Oh. Wala, hindi po ako makapag-market uh, ngayon dahil may mga sakit mga bata. <laughs> Di maiwan. So, ayun. Ah, wala din pong trabaho bukas siguro. Sunday feels. Di ko alam kung anong ano. Basta, ci vediamo domani. Bahala na. See you tomorrow. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay!